Oh, ito, maganda magandang tanghali. Ito, hapon. Ito, pumunta ako ng Panda ngayon. Dahil bibili ako ng mga sahog namin sa ulam tsaka mantika. Layo na binibili namin, kailan pumunta pa ako rito. Yan, sa tindahan ako ng mga ano yung gulay. Titingin muna ako ng luya dahil kailangan ko luya. Bili ako ng luya, walang plastic. Ito plastic. So, isa teka. Kasi importante sa amin ngayon ito, luya. Makita mo luya, importante sa amin kasi ito. Dalawang luya lang. Tsaka itong bawang yan. Kukuha ako ng isang balot na bawang para importante rin sa amin ito eh. Ngayon, pupunta ako rito sa ano ano sa timbangan ng mga ano, gamit. <clears throat>
पर्नु पर्ने यता गर्नु एउटा कार्टुन एक सय चौबिस भएको
هذا كم number؟ انسى.
सवा वाइट छ भाइ। नयाँ आएको हिजै आएको दसवटा भनेपछि एउटा राम्रै होला। त्यो पनि खोलेर एउटा दुइटा भित्रभित्र हाल्ने यो यो राम्रो होला, त्यति नराम्रो हुँदैन। राम्रो।
Inabot ng eight real. <clears throat> Dito naman tayo sa bilihan ng mga isda.
Ayo, pagprito ang mga inana na ko ano. Kaya daw, kay mako mang kuan na.
Tik!
Kaya masasamba.
Parang si Tamban, no?
Oh.
Yan mga tindahan ng isda. Yan.
Kari sa day tampok sa diyo.
Yan pa lang nabibili ko. Ilang piraso pa lang. Pero kukuha ako ng mga gulay namin. Kalimutan ko gulay. Dito punta ulit sa tindahan ng mga gulay. Dahil magsasara na, magsasala. Ayan, mag-aano lang ako rito ng mabibiling gulay. Ay, oh, ayan. Nasa gulayan na ako. Kangkong, kangkong. May kangkong ba rito? Tsaka repolyo. Magre-repolyo kami. Ayan, sa repolyo, maliit lang na repolyo kailangan ko. Ayun. Di. Yan lang nabili ko ngayon ng gulay. Wala tayong mabili-biling gulay masyado. Walang kangkong. Okay.
Yan ang nabili ko. Ito na po yung napamili ko. Yan, umabot rin po ng seventy riyal. Ah, bigat. At yan, pauwi na ako. Lakad lang ako sa initan. Pauwi na ako. Ang bigat na itong dala. Ang bigat ng dala ko. <laughs> Nasa initan pa ako. Ang layo ng lalakarin ko. Uh, simula sa amin na uh, siguro mga twenty minutes ako maglalakad. Sa sobrang init na to. Kasi ano, kaya ako lumabas ngayon, wala kaming mantika, wala kaming asin. Eh, anong araw pa lang, ubos na yung mga stock namin. Kasi sa sobrang mahal ng bilihin. Kaya ito, uwi muna ako. Maraming maraming salamat. At ito na lang ang aking video. Nakapamili na rin po ako. Maraming maraming salamat.